Start. Op, yeah.
Ang unit natin ay Mitsubishi Mirage. So, ang nangyari dito mga bay, habang tumatakbo yung sasakyan, bigla na lang namatay ang makina. Iba-iba yung diskarte natin pagdating sa pagdadiagnose ng ayaw umandar na sasakyan mga bay, no? So marami kasi ang possible causes kung bakit ayaw umandar yung ating sasakyan, no? So next na ginawa ko dito ay meron akong hinugot-hugot dito, itong ating hose fuel line.
Tingnan natin kung merong fuel na lalabas. Okay. Wala na. Alam na kagad natin yung problema nito. Dapat malakas yung pressure niyan. Okay, nasa mga 50 to 60 PSI yan eh. So, ibig sabihin, it's either putol yung wire papunta dun sa fuel pump natin or yung fuel pump mismo yung problema. So, start. Op, yeah. Goods. Goods yung wire natin.
Yun na nga mga bay, na-confirm na nga natin na fuel pump yung problema nito. So papalitan na natin siya ngayon. Yun, fast forward tayo. Naibalik na natin yung fuel pump assembly at kinakabit na natin dito yung mga hose. Yung next na gagawin natin dito mga bay ay titingnan natin doon kung meron na bang sisirit na fuel.
Op, yeah. Op, yeah. Off na, off na.
Nakita nga natin na meron ng sumirit-sirit dyan sa ating fuel line. So
start.
Yun na nga mga bay, success yung ginawa natin. Maraming salamat sa inyong patuloy na suporta at God bless sa inyong lahat.